Ito na yung tinanim namin na pechay. Yan. Oh. Dito kami kumuha. Oh, maraming seeds yan, malalaki na. <laughs> Pwede nang isahog ito next week. Yung ginawa namin sa pechay, sinabit namin dito sa ano, puno ng mangga. O, di ba? Ang ganda. Pag kulang ang space, yan ang gagawin. Ayan kasi yung ano, iba, wala kaming pagtaniman kaya ganyan ang ginawa namin. Pero after 1 week siguro yan, pwede nang ano, kunin isahog sa ano, or ulamin sahog sa karne. Yan pa yung isa na puno ng mangga. Ito, yan. Oh. Tapos dun sa taas. Kulang kasi yung space. Uwi na kami. Thank you guys for watching my videos. Thank you, thank you very much. Always. Mahal ko kayo.